Sadyang madalas ginamit ng mga sundalong Hapon ang semento sa kanilang pagmamarka. Madalas na rin nilang ginamit ang semento para magsilbing lalagyan mismo ng kanilang tinagong kayamanan ni Yamashita. At maliban dito, ginamit na rin nila ang semento para magsilbing takip o harang sa kinalalagyan ng kanilang tinagong mga mahalagang bagay. Ngayon ay meron tayong isang komento dito na siyang ating tatalakayin sa video na ito tungkol sa lumang semento na nasa loob mismo ng bahay ni ka-TH. Ayon kay ka-TH, ang kanilang bahay ay pag-aari ng kanyang nanay kung saan ay kanya itong minana sa kanyang mga magulang. Sa madaling salita, isa itong napakalumang bahay. Ayon sa magulang ni ka-TH, ang naturang bahay na ito noong mga bata pa sila ay purong gawa ito sa kahoy. Tanging ang bahagi na gawa sa semento ay kung saan nakalagay ang isang sementong hugis parisukat. Kaya maging sila ay labis na nagtataka kung sino ang may gawa sa naturang semento na ito at kung ano ang dahilan kung bakit simentado ito. Malapit lamang sa naturang semento na ito ay may lumang balon. Hindi nakuhanan ni ka-TH ang aktwal na lumang balon, pero ang masasabi ko dito ay isa na rin ito sa mga paboritong lagayan o taguan ng mga sundalong Hapon sa kanilang dalang mga kayamanan ni Yamashita. At marami na akong nagawang video tungkol dito. Pero ang ating nakikitang larawan dito ay ito mismo ang aktwal na naturang lumang semento sa loob ng kanilang lumang bahay. Nakikita natin dito na mukhang parang purong semento ang ginamit sa pagkakagawa nito kung saan ay wala itong halong buhangin. Sapagkat makinis ang ibabaw nito at mukhang hindi ito madaling basagin. Ngunit mukhang parang hindi naman ito gaanong makapal dahil sa nagsisilbi lang itong takip. Ngayon, ang tanong ni ka-TH ay nasaan kaya nakatago ang mahalagang bagay? Ang lumang semento. Masasabi ko na ang lumang semento na ito ay nagsisilbi itong takip o harang kung saan ay meron itong butas sa ilalim. Medyo delikado na rin ito kung ang tinatakpan nitong butas ay isang malalim na vertical tunnel. Posibleng darating ang panahon na maaaring tuluyang marupok ang naturang semento na ito at kung may dumaan dito ay tiyak sa ilalim ng butas ang kanyang bagsak.
Mas maigi na alamin natin kung ano nga ba ang nasa ilalim ng naturang semento na ito, lalo na kay ka-TH dahil sa ito ay mismong kanilang tahanan. Base sa aking sariling pananaw, kapag natanggal natin ang naturang semento na ito ay may malalim na butas. Bilang isang treasure hunter, posibleng ang butas na ito ay pasukan ng isang malalim at komplikadong tunnel sa ilalim. Sa madaling salita ay mukhang malaki ang deposito na nakatago dito. Ang lumang balon. Nabanggit ni ka-TH na may isang lumang balon mga ilang distansya lamang ang layo mula sa naturang semento. Gaya ng aking sinabi kanina, ang mga lumang balon ay isa na rin ito sa mga paboritong taguan ng mga sundalong Hapon sa kanilang dalang mga kayamanan. Sa kadalasan ay kanilang tinago ang mga ito sa pinakailalim na bahagi ng mga lumang balon. Maaring ang lumang balon na ito ay may butas na rin ito sa ilalim at ito ay konektado sa butas na tinatakpan ng lumang semento sa loob ng bahay nila ka-TH. Kaya posible na ang butas na tinatakpan ng lumang semento ay isa itong tunnel na pwedeng gamitin para marating ang ilalim ng lumang balon sa mas mabilis na paraan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Masasabi ko na ang lumang semento dito sa loob ng bahay nila ka-TH ay isang magandang proyekto, lalo na kung ating mapapatunayan na ito ay gawa ng mga sundalong Hapon. Kaya para kay ka-TH ay subukan mong magtanong sa mga matatanda kung ano ang nangyari sa inyong lugar noong mga panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon. Hindi mo kailangang malaman ang buong detalye kung saan ay sapat na iyong malaman kung ang mga sundalong Hapon noon ay nagkampo o maski napadaan lamang sa inyong lugar. Gayunpaman ay mas makakabuti na basagin talaga natin ang naturang semento para ating malaman kung ano talaga ang nasa ilalim nito. Dahil kung meron itong tinatakpan na isang malalim na butas sa ilalim ay sadyang delikado talaga ito at kailangang ayusin. Pero sa ngayon, ang payo ko kay ka-TH, kung hindi pa kayo handang basagin ito, ay lagyan na lamang ninyo ito ng harang para walang dumadaang tao sa ibabaw nito.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.